Madalas nating marinig ang salitang kaligtasan, pero naisip mo na ba kung ano talaga ang ibig sabihin nito? Ang kaligtasan ay ang pagliligtas sa atin mula sa kasalanan at kamatayan, patungo sa buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Sa Mga Taga-Efeso 2 verses 8-9, sinabi, "Sapagkat dahil sa biyaya, kayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Ito ay kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng gawa, upang walang sinuman ang makapagmalaki." Hindi natin kayang iligtas ang ating sarili. Kahit anong kabutihan natin, hindi sapat. Kaya't isinugo ng Diyos si Jesus upang pagbayaran ang ating kasalanan at bigyan tayo ng bagong buhay. Ang kaligtasan ay regalo. Libre, pero may halaga. May halagang dugo, may halagang sakripisyo, dahil binayaran ito ni Cristo sa krus. Hindi mo kailangang maging perpekto. Hindi mo kailangang maghintay. Ang kailangan mo lang ay manampalataya, magsisi at tanggapin si Jesus sa iyong buhay. Kapatid, kung nananabik kang maligtas, buksan mo ang puso mo sa Kanya. Tanggapin mo ang regalo ng kaligtasan ngayon na. Ang tunay na buhay ay nagsisimula sa pagkakilala mo sa Tagapagligtas. Kung na-bless ka sa video na ito, i-like, i-share, at i-subscribe sa ating channel. Dito lang sa Pag-asa mula sa Biblia.